Malas na puno sa tapat ng pintuan. Mga bossing, masabi ko lamang napakamalas po niyan. Lalo-lalo na kung ang punong ito ay uh, natatakluban na o nadidiliman na ang harapan ng inyong tahanan. Malas po yun mga bossing. Kung ito pa mga bossing ko ay uh, may puno na hindi naman masyado malaki at nadidiliman, okay lamang po yan, itrim nyo na lamang po siya para hindi po siya lumaki at matakluban mga bossing ko ang harapan ng tahanan. Alam niyo po ba kapag madilim yung harapan ng ating tahanan, yan ang pinakamayor harapan ng ating tahanan. Yan po mga bossing ko yung nakaka-attract ng mga negatibo. Kaya kapag ka may puno dyan at parang tingin po ninyo ay lalaki at matatakluban ang harapan ng inyong tahanan, magdidilim ang harapan ng inyong tahanan, itrim nyo na po siya mga bossing. Pero kung halimbawa ang inyo pong pintuan ay katapat mismo mga bossing ko ng malaking punong ito or ng punong ito, lalo-lalo na ang mga puno ng mangga, ganon din po ang suha, ganon din po ang langka, ganon din po mga bossing ko ang uh, pine tree na kalaki-laki na nakadipa. Huwag kayong gaganon. Pumili kayo ng pine tree na pasahod mga bossing ko yung pinaka uh, sanga po niya. Huwag yung nakadipa mga bossing, negative din po yun. Maila po ang swerte po dyan, lalo na kapag uh, lumaki na po siya tapos nadiliman na yung harapan ng inyong pong tahanan. Putulin nyo na po yan ha mga bossing. Basta yung mga puno na may dakta at may tinik, negative po yan, lalo na sa katapat ng inyo pong pintuan. Pero kung hindi katapat ang pintuan tapos nadidiliman pa rin yung bahay, negative pa rin po yan. Dapat po mga bossing ko maaliwalas, nakakapasok yung sinag ng araw sa harapan ng ating tahanan, lalo na sa loob ng ating tahanan. At yan po mga bossing ko yung magiging sanhi pa ng yung sa bubong po ninyo, yung mga, yung mga dahon-dahon, maaaring kalawangin pa yung bubong po ninyo at bumara pa yan sa inyo pong alulod. Kaya huwag kang maglalagay ng ganyan mga bossing ko ng malalaking puno sa harapan ng inyong tahanan. Kapag may ganyan, putulin nyo na mga bossing. Mag, magpasintabi ka kasi yung mga sobrang matatanda ng puno, may mga nakatira na po dyan. Ang mga alay po dyan mga bossing ko, may video rin po kung ganyan. Ang alay po dyan mga bossing ko, in short, yung mga buhay na manok, yung mga ganon, yung puting buhay na manok mga bossing. Mag-aalay ka at saka alak at tinapay mga bossing at mag-uukol ng panalangin. Ngayon pa mga bossing, kung halimbawa namang uh, hindi katapat ng inyong pintuan, tapos yung punong ito ay uh, hindi naman gano'n masyadong malaki, okay lamang po yan. Pero kung malaki po siya, hindi naman katapat ng inyong pintuan, di ko ayaw niyong putulin, itrim nyo na lang po siya. Huwag nyo pong hayaan na magdidilim ang inyo pong harapan ng tahanan dahil ito po ang dulot ay negatibo. Yan po kung mapapansin nyo sa mga horror mga bossing ko na bahay, yung mga madidilim. Yung po yun mga bossing. Instead na maka-attract ka ng swerte, at uh, instead na pumasok ang swerte, ang mga ma-attract ninyo ay negatibo. Kaya kung ikaw may punong malaki sa harapan ng inyong tahanan, masasabi ko na lamang, putulin nyo po yan mga bossing ko. Dahil yan po ay nag-a-attract ng kalungkutan, mga negatibo. At yan po mga bossing ko, uh, imbis na swerte ang pumasok, instead na liwanag ang pumasok, uh, negatibo kapag po madilim mga bossing. Panay kalungkutan mga bossing ko maaaring maganap.